Liwanag sa dilim.
Sa bawat sulok ng ating inang bayan, may mga kwento ng pagbangon, pag-asa at pagmamalasakit. Kwento ng mga taong naglilingkod ng tapat, lalo na sa panahon ng pangangailangan.
Sigaw mo sa hangin, tumindig at
Ako si Leni Robredo, tumatakbong presidente ng bansang Pilipinas. Ako'y nasa inyong harapan upang sabihin ang aking gagawin o aking mga karapat-dapat na gawin. Mukha ba akong pagod? Mukha ba akong natatakot? Mukha ba akong kinakabahan? Magtiwala kayo sa aking aking mga kababayan. Pagdating sa usapin ng halalan, isa lang ang, ang nasa isip ko. Siguraduhin na mawawakasan ang uri ng pamumuno agad ng pagdurusa, paghihirap at pagkamatay ng napakarami sa atin. At bibigyang aksyon ko ang mga hindi binigyang aksyon ng ating mga dating presidente. Sa ating pamamahala, laylayan ang magiging bagong sentro. Kung walang mahanap na trabaho, gobyerno mismo ang magbibigay sa'yo. Tatlong buwan ayuda, nasa layoff. Bawat pamilya may access na libreng doktor. Bawat bata walang hadlang na kalidad sa edukasyon.
Sa kabila ng mga batikos at pagsubok, hindi natinag si Leni Robredo sa kanyang paniniwala na ang paglilingkod sa kapwa ay ang tunay na sukatan ng tagumpay. Sa bawat hamon na kanyang hinarap, nanatili siyang matatag at tapat sa kanyang mga prinsipyo.
Namin ng kaban ng bayan. Mga masasamang sinasabi sa akin, hindi na po yun importante. Dahil yung problemang nakikita ko na pinagdadaanan ng mga kababayan natin,
Huwag kang manghinayang, hindi tayo nabigo. Tibayan ang iyong loob. At kahit may dilim na umaaligid, ang liwanag sa puso'y di